Isa sa mga sinisisi sa nangyaring aksidente sa NAIA na ikinamatay ng dalawang tao ay ang hinihinalang substandard na bollard.
Sa panahon po ng dating administrasyon
O ano ngayon kung na-install sa panahon ng dating administrasyong Duterte?
at sa panahon po ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Hoy, wag naman sana maging asal bata ang ating Vice Presidente. Ito, panoorin nyo kaya mga kabalitaan. Oh.
Para pagtago ng kuryente ko, kasalanan? Gano'n ka na ba kaabusado?
Oh. Oh.
Sinisigaw-sigawan mo ko dyan? Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka naninigaw ng kuryente?
Oh, di ba bastos? Sino ba yung asal bata ho rito mga kabalitaan? Itong si Inday Sara Duterte na mahal ng taong bayan o itong Taklesa, Palengkera?
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
At sa amin, nakapag-harvest na kami. Kakatanim lang eh. Oh, so, hindi, buti na lang yung timing, hindi yung bago aani, nakapag-ani na tayo. So,
5,000 pesos.
not it, the, okay. It's
5,000 pesos.
Uy, ang ganda mo today. Hindi, mukha akong banga, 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 banga.
5,000 pesos.
Or should I say milyonaryo? Sama-sama tayo, babago mo para maging milyonaryo.
Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabalitaan. Magandang buhay, kamusta? At heto, nagbabalik na naman ho tayo at maglalahad naman ho ng panibagong impormasyon na kailangan niyo pong malaman mga kabalitaan. At bago pa lang ho kayo sa ating munting bahay sa mga bagong salta ho, huwag kalimutan mag-subscribe agad at pindutin ang notification bell para lagi ho kayong ma-notify sa mga latest uploaded ho natin mga kabalitaan. Paliwan niyo po ng maraming likes at buhusan ng maraming komento, reaction, opinion at i-share nyo na rin po ang video ito para ho makita ng mga kababayan natin na mga taga-suporta ni Tatay Digong Duterte at malabanan natin yung taga-gurgor ng mga DDS channel ho. Ha? Dahil inunti-unti na ho nilang gugurgurin ang mga DDS vloggers dahil po mga kabalitaan ayaw ho nilang mabuking sa kanilang mga ginagawang kalukuhan. At wag lang pong i-skip yung ads ng inyong mapapanood. So ngayon po sa puntong ito mga kabalitaan ay ating pag-uusapan itong pahayag ni Marbel. Naalala niyo po ba itong si Paulino T, Te, no? Paulino Te. Alright, tama, Te. Ay nag-live ho siya dahil nga po tumawag sa kanya si Kitty Duterte. Nagpasaklolo dahil nga may info at lulusubin daw ng PNP-CIDG yung pamamahay ng mga Duterte.
Eh wala ho siyang magawa dahil ordinaryong mamamayan lang ho siya. So nag-live siya mga kabalitaan at marami hong nagsipuntahan agad-agad. Kaya napuno na naman yung taga-suporta, yung lugar ho dyan sa tinitirhan o sa pamamahay ni Tatay Digong Duterte. Ngayon ito naman hong mga balat sibuyas nating kapulisan. Tingnan mo yung mukha ni Fajardo. Iisa lang yata itong makeup artist ni Castro mga kabalitaan. At itong si Marbel, lumalabas na naman yung kayabangan nito at nananakot na naman. Sabi niya, kakasuhan niya daw yung vlogger na nagpapakalat ng fake news mga kabalitaan. So yun po ang mga diskarte ngayon ng ating administrasyon. Pag sinabi ho nila na sa tingin nila fake news, kakasuhan ho mga kabalitaan. So lahat na lang fake news mga kabalitaan.
Kalat po na yan. And we will be filing case. Pina-freeze po natin yung kanyang ano, yung
Nagdududa ako sa bibig nitong si ano eh. Ha? Itong si Marbel, no? Parang ngiwi-ngiwi rin mga kabalitaan, gumaganon din, tingnan mo.
I don't want to name yung tao na
Oh, I don't want to name ng tao. Eh paano? Kahit di mo papapangalanan, alam na ho kung sino yung kakasuhan nyo. Si Paul Lino Te. Dahil siya lang naman yung nag-live. Na bago ho nag-live yung mga ibang vloggers, ay siyang pinakauna. Kaya ho nagsipuntahan doon mga vloggers dahil nagpasaklolo itong si Te. Halata naman ho na si Te yung hahabulin nyo.
file po namin. But we'll be filing a case dun sa isang tao na nagkalat na re-raid namin yung bahay ng ano natin.
Oh.
Identified naman, sir.
Ay, identified po.
Ito naman ho, pang cover up na naman ho ito sa isyo ni Tatay Digong Duterte. Ang dami ho nilang mga isyo ngayon na tinatapon ho sa mga taga-suporta at mga DDS, I mean sa pamilyang Duterte. At ito, panibagong cover up na naman ho ito para makalimutan yung mga ginagawa ng kabalastugan diyan mga kabalitaan. Lalo na ho itong sinampa ni Imee Marcos sa limang hudas diyan mga kabalitaan sa mga cabinet member ni Bonget.
With name doon sa complaint.
Yeah, of course, dun sa vlogger po.
Kailan, sir, ang filing ng
Ang sabi po ng director ng ACG namin today po, identify
Di ba? Paano naging fake news ho yun <laughs> mga kabalitaan? May info nga mismo si Kiting ang tumawag. At ito naman hong si Taklesa, Palingkera, tahol ng tahong parang asong ulol mga kabalitaan. At itong Malacanang vlogger ay bumana to kay VP Sara Duterte na kung saan ay nagiging asal bata daw. Maliban po doon, sinabihan niya rin at sumagot siya sa tanong ng isang reporter ni Ivan Mayrina na parang tinutukoy niya, sinisisi niya pa yung administrasyon dahil sa bollards na kung saan ay hindi daw gumana nung rumagasa ang isang SUV diyan sa NAIA Terminal 1 mga kabalitaan.
Usec, bukod sa driver's error, isa sa mga sinisisi sa nangyaring aksidente sa NAIA na ikinamatay ng dalawang tao ay ang hinihinalang substandard na bollard.
Na dapat sana napigilan yung SUV at naprotektahan ng mga tao roon. What does the palace have to say about this, as well as the implied corruption in government contracts?
Opo, nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong
Kung makikita nyo mga kabalitaan, dawi ho siyang sumasagot ho. At yung tono ng kanyang pananalita, talagang nakakairita, no? Makikita mo yung kabastusan talaga. Kahit magbihis pa siya ng gaano kaganda, pero yung pang-uugali makikita, nasa harapan talaga eh. Makikita mo na isang attack dog at bastos ho na isang klaseng USEC.
depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po ng dating administrasyon
O ano ngayon kung na-install sa panahon ng dating administrasyong Duterte? Eh kung sa panahon niya ni Tatay Digong Duterte na nagkaroon ng ganyang insidente, ay sigurado hindi ho talaga niya pababayaan yung mga biktima. Bagkus siya pa nga pupunta at magbibigay pa ho ng tulong pinansyal. Eh kayo, parang wala naman tayong naririnig, nakikita na nagpaabot ho kayo ng tulong pinansyal sa mga nabiktima. Hanggang investigasyon lang ho kayo. Takot kayong mabawas-bawasan yung perang tinatago nyo dyan sa Malacanang. At hindi rin papayag si Tatay Digong Duterte at talagang siya mismo mag-iimbestiga personal ho dito. At lahat ng mga involved dyan sa NAIA ay ipapatawag talaga yan ni Tatay Digong. Eh, kayo, anong ginagawa nyo? Mas sinisisi nyo pa yung administrasyon ni Duterte dahil nga sa depektibong bollard na yan. Eh, malay ba natin, yung inipresenta ho ng kontraktor ay yun po yung nakasaad sa original na pag-purchase ho, mga kabaitan. Eh, paano pag pag-deliver, iba na? Eh, kung sabihin natin may lapses ho yun dahil hindi na-check, pero hindi dapat masisisi si Tatay Digong Duterte ho dito. Dahil sa tono pa lang ho ng kanyang pananalita, ipinahid niya na hugas kamay na ho sila sa pangyayari. At yung sagot niya ho dito mga kabaitan ay wala ho talaga sa ayos. Ibig ho natin sabihin, talagang pinapatunayan niya na sa sarili niya na mahina ho talaga yung comprehension nitong si Aw-Aw, Taklesa, Palingkera, vlogger ho ng Malacanang.
at sa panahon po ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Pinaiimbestigahan na po paano po ang naging procurement, pati yung specifications. Yun po ay sa pag-uutos po ng Pangulo at ito po ay tutugunan kaagad-agad ni Secretary Vince Dizon.
At dapat maimbestigahan talaga kung hindi lang yung bollards yung imbestigahan, pati yung driver. Kailangan talaga ma-drug test, kailangan busisihin talaga sa CCTV camera, makita ho ano yung kadahilanan. So, hindi naman ho sadya ho yun, hindi naman talaga intentional yun na babanggain yung mga tao na nakatayo ho dyan sa mga entrada at exit area ng Terminal NAIA 1. Dahil yan po talaga ay maraming tao ho dyan. Eh, yung pangyayari yun ay aksidente ho yun at huwag nyo pong i-connect yan sa administrasyon ni Tatay Digong Duterte dahil ay hindi ho yan sinasadya. Eh kung bollard yung pag-uusapan, ibang usapan ho yun mga kabalitaan. Huwag nyo isisi sa bollard yung insidente na yun. Kahit sino hindi makakapigil ho. Pag yung sasakyan na hong maharurot na hindi na ho makontrolar ng driver, wala ho kayong magagawa ho dyan mga kabalitaan. So sa punto dito ay parang May paninisi ho itong si Au Au Castro, mga kabalitaan, sa dating administrasyon ni Duterte. So dito ho naman, sinabi niya rin na asal-bata daw si VP Sara Duterte.
Kasi sa panayam po kay Vice President Sara doon sa Zamboanga, sinabi niya na posible daw yung bentahan ng 20 pesos na bigas. Pero ayaw niyang ibahagi kung papaano gagawin yung pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas kasi ayaw niyang tulungan si Pangulong Marcos. Ano pong reaksyon dito ng Malacanang?
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant.
O, di ba?
Sa pag-amin niya, nandito
Napaka ano ho, napaka layo, layo ho ng sagot nitong si Au Au Castro, mga kabalitaan. So agad negatibo agad yung kanyang sagot. Ayon pa sa kanya, eh makikita daw yung pang-uugali ni Inday Sara Duterte na ganun ho, may kulay daw. Eh ikaw ba naman, bugbog sarado ka na sa administrasyong ito, pinahiya ka na, sinira na yung pangalan ng mga Duterte dahil sa inyong mga aligasyon na at ganid ho sa posisyon, sino pa ba yung may lakas loob na tumulong ho sa inyo? Karapatan ho ni Inday Sara Duterte na hindi ho tutulong dyan. Ipinangako nyo yan eh. Bago ho ang halalan, ipinangako ni Bongit, dapat si Bongit ang magbigay ho ng solusyon dyan, hindi ho si Inday Sara Duterte. At kung ako naman ho si Inday Sara Duterte, ayaw ko rin na ibigay yung mag-contribute sa kanila kung ano yung ideya na dapat itong gawin para maitupad yung 20 pesos per kilo ng bigas. Eh ito naman ho si Castro, itong katangahan ho nito ay makikita ho natin laging sablay ho, mga kabalitaan, sa sagot.
po ang kanyang sinabi na imposible talaga ang 20 pesos na bigas, pero pwede siya. Di ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si PBBM. Yan po
No, naturalmente ayaw niyang tulungan. Di nga siya tinulungan eh. Nung in-impeach nila nung planong pag-i-impeach ho ng Kamara, may nagawa ba si Bongit? Hindi ba niya napakiusapan yung kanyang pinsan? O, kasi nga gusto niya rin mangyari yon kasi sila ang makabenepisyo doon sa plano ni Tamba. Eh ngayon, sa 20 kilos, 20 pesos per kilo na bigas, ay simpleng problema ho yan para kay Inday Sara Duterte dahil sa kanyang nalalaman, ayaw niya ring ibahagi ho sa administrasyong ito dahil siya naman pong nangako nito, hindi si Inday Sara Duterte. Kaya kayo ang magresolba sa problemang ito na talagang harap-harapan yung pambubudol nyo para makakuha ho kayo ng maraming boto noong nakaraang eleksyon. Yun po yung totoo ho dyan. Huwag nyo na pong ilihis yung usapin na yan dahil hindi ho kayo mananalo dito, hindi ho makakaupo yung inyong amo kung hindi ho nagpabudol si Inday Sara Duterte. Dahil nga, nagti-take advantage ho kayo, isip nyo, nakakayanin nyo lang si Inday Sara Duterte at nagkakaisa ho kayo. Pero hindi nyo alam na ang makakalaban ay ang taong bayan pala, mga kabalitaan.
ang tugon ni Vice Presidente ng Vice President. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman, kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili, Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taumbayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming. Hindi ba na po naiisip
Hindi daw ito dapat tina-timing. Sino bang nagta-timing ho para ibenta nyo yung 20 pesos na kilong bigas per kilong bigas? Iba kayo lang naman, tina-timing nyo ho dahil eleksyon na. Ngayon nyo po i-release yung mandato na yon para ho mabinta yung bigas. Eh kaso nga lang, hindi ho kakayanin ng gobyerno at hindi ho talaga ito pahintulutan ng panahon na hindi matuloy yung pagbibinta dahil mali yung inyong diskarte. At yung pagbibigay ng tulong or ideya ni VP Sara Duterte para maituloy yung pagbibinta ho ng 20 pesos per kilo ng bigas ay hindi ho yan kasalanan ni VP. Wala hong mali sa sinasabi ni VP Sara Duterte. Sa panahon ho ngayon, sa sitwasyon ho ngayon mga kabalitaan, hindi ho niyo masisisi si Inday Sara Duterte. Kayo dapat ang gumawa ng paraan paano resolve ho ito. Dahil nga hindi makapag-isip ng maayos dahil mga bangag hong nasa Malacanang. Yun ang mahirap po dyan mga kapatid, lalo na ito si Castro. Walang naibibigay na kaayusan ho dyan sa Malacanang. Kung pag-uusapan ho yung komunikasyon, dahil puro sablay yung sagot ho nito. Ba't walang nakapuna ho dyan sa Malacanang sa babaeng ito na dumadagdag lang ho sa problema ng administrasyon mga kabalitaan?
ng Vice Presidente ang kapakanan ng taumbayan, lalo na po't yung iba ay nahihirapang bumili
O, ibig sabihin ho nun, kung gusto nyo pala ng tulong ni Inday Sara Duterte, ay hindi pala kaya ni Bongit na gawing 20 pesos per kilo ng bigas. Ba't ayaw niyong ipamukha kay VP Sara Duterte? Well, kung ayaw niyo tumulong sa amin, ay kakayanin ho namin yan. Ba't pa kami aasa kay VP Sara Duterte? Eh marami naman ho kami mga eksperto ho dito. Eh nag-iisa lang ho siya. Dapat ganun sana mga kabalitaan. Hindi yung pasasaringan mo si Inday Sara dahil sa pang-uugali, hindi tinitignan yung sitwasyon sa panahon ngayon. Wala kang karapatang magsalita ho sa ganyan dahil kayo lamang ho ang talagang gagawa niyan, hindi si Inday Sara Duterte. Matapos yung binastos, matapos yung niyurakan yung kanyang pagkatao, may lakas loob kayo magsabi sa kanya ng ganyan? Hihingi kayo ng tulong o parang gusto nyo pa yung tulungan nyo tutulong si Inday Sara Duterte sa inyo? Kahiya naman kayo.
ng bigas kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas. Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi
Sino bang naglalaro dito sa bayan? 'Di ba? Pinaglalaruan nyo lang si Inday Sara Duterte. Pinapaikot nyo si Inday Sara Duterte na Team Unity. Eh, lumabas yung katotohanan, hindi pala nangyari ho yun. Yung continuity na sinasabi.
So kayo ang mahilig ho, kayo ang mahilig na maglalaro sa taong bayan. Nilalaro nyo lang yung pagiging, yung nakuha nyong posisyon dyan eh. Inuuna nyo pa yung paghahabol ho sa mga taga-suporta at mga DDS vloggers, lalo na ho sa mga Duterte. So lahat ng mga sinasabi dito ni Au Au Castro mga kabalitaan, sablay na naman ho itong si Au Au Castro mga kabalitaan. So reyna ho ito ng kasinungalingan at laging sablay ho ang mga sinasabi na hindi ho natin alam kung ano ho yung kanyang magiging punto sa tanong na ito, at dahil po sila ay mismo walang kaalam-alam kung ano talaga ang gagawin nila dahil napipilitan lamang silang ipalabas sana ang 20 pesos per kilo ng bigas dahil sila po ay sablay ho, kulelat, lagapak sa survey, lalo na ang kanilang amo dyan. Di mo alam kung maaasahan pa ba sa panahong ito o nagpapakapalan muks na lang sila dyan mga kabalitaan.
Isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Oy, wag naman sana maging asal bata ang ating Vice Presidente. Ito, panoorin nyo kaya mga kabalitaan. Sino po ba yung asal bata ho dito? Sino ba yung tahol na tahol dito? Oh.
Ako! Para pagtago ng kliyente ko, kasalanan? Gano'n ka na ba kaabusado?
Oh. Oh.
Sigaw-sigawan mo ko dito. Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka naninigaw ng kliyente?
Oh, di ba bastos? Oh.
Sir, pasensya na po talaga, ha?
Ah, di ba? Humihingi rin pala ng pasensya eh. Ah, sino ba yung asal bata ho rito mga kabalitaan? Itong si Inday Sara Duterte na mahal ng taong bayan o itong taklesa, palingkera, laging basa yung bibig, Malacanang vlogger mga kabalitaan na si Castro? Ha? Huwag niyong ipahid kay Inday Sara Duterte ang pagiging asal bata ninyo dahil may pruweba kami na kayo ay asal bata para kayong naagawan dito ng chocolate na pinagpipilitan mo yung sarili mo na bawiin yung chocolate na inagaw mula sa iyo.
Ano kasalanan ko? Para pagtago ng kliyente ko, kasalanan? Gano'n ka na ba kaabusado?
Yan ba ang klaseng undersecretary ng Presidential Communication Office? Nang wala pa sa pwesto mga kabalitaan, sobrang bastos, sobrang yabang at walang karespe-respeto sa isang police officer diyan sa presentong iyan mga kabalitaan. Sino po ba ang masasabi nating asal bata? Ito, hindi na siguro to asal bata, asal hayop na to mga kabalitaan. Panoorin niyo kung paano na binastos yung isang babae nga police officer ho dito. Oh. Putak ng putak ho. Ang laki, ang sakit pa ng ano, ang tulis pa ng boses mga kabalitaan. Tingnan mo yung pagmumukha nito.
O parang baluarte niya eh. Sinigaw-sigawan niya pa yung police officer. Walang karespe-respeto, walang kagalang-galang mga kabalitaan. Kaya nga, kahit sabi ko nga sa inyo, kahit magbihis pa ho siya ng, kahit bihisan niyo siya pa ng buong gintong damit, ay hindi ho makikita yung kakintaban ho ng ginto. Mawawala dahil ho sa pang-uugaling asal-hayop itong si Au Au Castro, mga kabalitaan. Yung pagiging asal bata, asal bata, <laughs> dito ho, mga kabalitaan, sa videong ito, dinala niya pa rin ho dyan sa PCO. Kaya nga po sabi ko sa inyo, wala ho tayong makukuhang tamang impormasyon, kundi ho kabastusan lamang nitong si Au Au Castro, palingkera, basa lagi yung bibig, ha? Vlogger ho ng Malacanang, attack dog pa mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
O sino ngayon ang asal aso, asal aso, asal bata dito mga kabalitaan? O, ulitin ho natin to.
Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka nangalagyan ng kliyente?
Oh. Ah, di ba? Oh, humingi na pasensya eh.
Pasensya na po talaga, ha?
Eh, ikulong ho siya rito mga kabalitaan pagkatapos.
Ano kasalanan ko? Para pagtago ng kliyente ko, kasalanan? Gano'n ka na ba kaabusado?
Oh.
Kasalanan mo, sige, sigaw-sigawan mo ko.
Ako siguro sa babae ito, sinampal ko at sinuntok ko na to pag ganun, parang hinawak-hawakan niya yata siya dito eh.
Ikaw, hindi ka naninigaw, hindi ka nangalagyan ng kliyente?
Para manahimik. Ah, di ba? Bastos. So, yun po yung bastos na PCO Undersecretary diyan sa Malacanang. <laughs> Kaya wag ho kayong maniwala dito kay Inday Castro <laughs> na tuloy. Itong kay Asal Aso Castro mga kabalitaan. Wag ho kayong maniwala ho dito. Ito ang sinasabi ni Inday Sara Duterte matapos niyang sinabihang asal bata daw si Inday Sara.
Na huwag kang asal bata makasiri doon sa remarks mo na hindi mo ituturo kay BBM kung paano ibababa yung 20 pesos na kilo ng bigas. Sabi ni Claire Castro, yung best friend mo.
Kanino galing yan? Sabi ko na nga, di ba, huwag na tayo makinig kay Claire Castro kasi isa siyang gigo. Garbage in, garbage out. Tama na.
So yun po mga kabalitaan, pinapakita lang ho natin yung sagot ho ni Inday Sara. Simple lang ho, ha? Basura ho itong si <laughs> Castro. Ganun lang ho. Isang basura ho na undersecretary mga kabalitaan. O, napakasimpleng sagot ni Inday Sara. Tapos sasabihin ni Castro na asal hayop ho si Inday Sara. I mean, asal bata. Hindi ba unfair ho yan sa side ni Inday Sara Duterte na sumasagot lang ho siya, pinupunuan niya lang ho yung pambubudol sa 20 pesos per kilong bigas. Tapos sasabihin agad ni Castro na makikita ho natin yung kulay ng ating Vice Presidente. At sinasabing pinaglalaruan lang daw. Anong pinaglalaruan? Kayo may kayo ang dapat ho na gumawa ng solusyon dahil nga po kung sa sarili ko naman, sino pa ba ako para tutulong ho sa inyo?
Eh gusto niyo, eh yun ang ginusto niyo eh. Eh di resolbahin niyo. Eh, parang sinasabi ni Castro dito, natatanggapin ho nila yung ideya ni Inday Sara Duterte sakaling ito ay magbibigay ng tulong ho para maresolba yung problema sa 20 pesos per kilong bigas. At ang tamang sagot ho sa tanong na iyon, ganito lamang ho. Well, yung ating presidente, ay yung vice presidente, may karapatan ho hindi tumulong dahil alam niyo naman po kung ano hong nangyayari ngayon sa politika. Kung maaari, kung gusto niya tumulong, mas ikakasaya ho ng karamihan for the sake na lang para sa mga madlang people. O ganun ho. Yung very professional na sumagot. Eh, itong si Au Au Castro, very unprofessional ho. Maliban sa pagiging unprofessional, mahina ho yung kanyang comprehension.
Dan-agan Balita.
So tanong po natin, ano ba ang masasabi nyo sa ginagawa o sa mga sagot ni Au Au Castro patungkol ho sa mga iba't ibang usapin sa ating bansa laban ho sa kanilang administrasyon? So bago po tayo magtapos mga kabalitaan, huwag kalimutan ho mag-subscribe at pindutin ang notification bell. At siguruhin nyo po na mag-comment kayo at buhusan ng maraming komento, reaction, opinion at paliguan ng maraming likes. At tuloy-tuloy lamang sa panonood, hayaan nyo po yung ads na inyong mapapanood sa ating video mga kabalitaan. Kaya kung nagustuhan nyo po ito ating video presentation, pumutok lamang sa ating munting bahay. At salamat ho ni Mami Rose and Boss Toby, Tobias Family dyan sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Sa ating mga bagong bayani or makabagong bayani ng ating bansa, ang Overseas Filipino Workers. Saludo ho kami sa inyo. Maraming maraming salamat. Assalamualaikum sa ating mga kapatid na Muslim. Masalam sa inyong panonood. Pilipino dyan sa The Hague, maraming maraming salamat sa walang sawang pagbantay kay Tatay Digong Duterte. At lalo na ho sa ating mga bagong meron nga po ba sa mga gusto nga po palang mag-join, ha? Pindutin niyo lang po yung join button dyan. Meron na tayong dalawang miyembro ho, bagong miyembro. Pasasalamatan natin si Romeo de los Reyes at si Rosana Concepcion. Sila po yung ating members dyan sa ating munting bahay, mga kabalitaan. Sa mang lupalop na ating mundo, Luzon, Visayas at Mindanao, basta may mga Pilipino, ang programang ito ay para sa inyo.
Dan-agan Balita.
To God be the glory. Wawa, chup chup. Peace out.
Dan-agan Balita.